Mga idol at kabayan, breaking news! Amerika nagpatrol sa Sabina Shoal. Gumamit ang U S Navy ng isang maritime patrol at reconnaissance aircraft upang kumalap ng mga impormasyon sa lugar. Galit na galit ang China dahil kahit anong banta ang gawin nila, walang epek ito sa Amerika. China, lahat ng gagawin ng Pilipinas mali para sa kanila. Gusto ng China na kunin ang West Philippine Sea. Pati ba naman pagpapalakas ng Pilipinas, gusto nila sila pa rin ang susundin. China nanawagan sa Pilipinas na agad alisin ang U S mid-range missile system na nakadeploy sa bansa. Lokasyon ng isa sa mga BrahMos missile nabanggit sa pagdinig sa Kamara. Ito ay nakadeploy malapit at sa harap mismo ng West Philippine Sea. Taiwan, binira ang China, suportado ang Pilipinas. Department of National Defense Secretary, inisa-isa ang mga proyektong kasalukuyang pinopondohan sa ilalim ng Armed Forces of the Philippines Modernization Program Horizon two. Amerika nagpatrol sa Sabina Shoal. Galit na galit ang China, mga kabayan, nang makita nito ang isang eroplano ng U S Navy sa katubigang nasasakupan ng Pilipinas. Ilang beses mang binalaan ng China na huwag makialam ang Amerika, pero hindi ito umubra. Mahalaga para sa Amerika na ipakita sa mga Pilipino at sa Pilipinas ang kahalagahan ng kanilang alyansa. Isang P eight A Poseidon, isang American Maritime Patrol and Reconnaissance Aircraft ang paikot-ikot sa Sabina Shoal. Aba, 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 China gustong gawing sunod-sunuran sa kanila ang Pilipinas. Papayag ba tayo? Siyempre, hindi. Matapos ipahayag ng Armed Forces of the Philippines Chief of Staff na si General Brawner Junior na kukuha din ang Pilipinas ng mid-range capability missile system, agad na umalma ang China. China, hindi lamang target na paalisin ang barko ng Pilipinas sa Escoda Shoal. Muling iginiit ng China na dapat tanggalin ng Pilipinas ang inilagay na missile system ng Amerika sa hilagang parte ng bansa. Ayon sa Chinese Foreign Minister, ang pagpapanatili ng U S mid-range capability missile system sa Pilipinas ay nagdudulot ng tensyon at makakasira sa katatagan at kapayapaan sa rehiyon.
关于美国在菲律宾部署中导，中方已多次表达明明确的反对立场。美菲此举挑动地缘对抗，加剧地区的紧张局势，破坏地区的和平稳定，已引起地区国家的高度警惕和关切。菲方应当清醒地认识到美方的真实目的，回应地区国家的共同关切，不要牺牲自身的安全利益，为美国火中取栗。按。
Nako, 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 lahat na lang ng para sa Pilipinas, ayaw ng China, ayaw ng China na umunlad at lumakas ang puwersa ng Pilipinas. Para ano? Gusto ng China na maging, na maging sunod-sunuran tayo sa kanila. Tinututulan ng China ang pag-deploy ng U S mid-range capability missile system sa Pilipinas dahil sa taglay nitong kakayahan na pwede silang tamaan ng hindi namamalayan. Ayon sa Armed Forces of the Philippines, mananatili ang U S mid-range capability missile system sa Pilipinas habang ito ay kinakailangan. Sa ibang balita naman, lokasyon kung saan inilagay at nakatutok ang isang BrahMos missile ng Pilipinas, posibleng malapit sa West Philippine Sea. Ito ay nabanggit at napag-usapan sa pagdinig sa pondo ng Departamento ng Depensa ng Pilipinas sa Kamara.
Thank you, Mister Secretary. How about in San Antonio, sir?
No, that's a Philippine base and it's not an EDCA site.
It's
It's a secure Philippine base.
Pero nagkakaroon ng doon, nagkakaroon ng exercises ng ng
Oh yes, Your Honor. Any, any, any base in the Philippines can be the object of an exercise.
Secretary, sa San Antonio, meron tayong shore-based missile doon under my ano, we have a shore.
Your Honor, we cannot confirm or deny the presence of any, uh, of such material for national security anywhere in the Philippines.
Okay, thank you, Sir Secretary.
Taiwan, sa unang pagkakataon nagkaisa sa Amerika upang magbigay ng suporta sa Pilipinas matapos ang sadyang pagbangga ng barko ng China sa B R P Teresa Magbanua na nakatigil sa Escoda Shoal. Ayon sa Ministry of Foreign Affairs ng Taiwan, kinukundena nito ang ginawang pagwawalang bahala ng People's Republic of China at pinapalala ang tensyon sa rehiyon. Dagdag pa ng Taiwan, walang bansa tulad ng Pilipinas at iba pa ang dapat na tinatakot ng Chinese Communist Party. Sa ibang balita naman, Department of National Defense Secretary inihayag sa Kamara ang mga proyektong kasalukuyang pinopondohan ng gobyerno.
Uh, in your presentation, you mentioned, Mister Uh, Secretary, you know, mentioned that uh, the amount of seventy-five billion pesos will be used to cover eleven ongoing M Y C A projects due for payment in twenty twenty-five, twenty-five priority projects from Horizon two and Horizon three. So, can you uh, give us an update on uh, on uh, these projects? Ano? Ano po ba ang mga projects na ito? I suppose that these projects will uh, be for uh, territorial defense. Am I right, uh, Mister Chair? eleven and twenty-five projects.
Uh, there are eleven projects, Your Honor. That's the combat engineer equipment, riverine operations equipment, three lots. Those are the pontoon bridges that we are saying. Additional light aircraft for the Philippine Air Force. These are the intra-theater, uh, aircraft, the, uh, N uh, two one two, uh, CASA two one two I's, six units. The, uh, thirty-two units of additional, uh, Black Hawks, uh, three units of C one thirty J models, additional Bell four one two, uh, units, eight, a Philippine, uh, Naval Corvette, two units, uh, ano, no? Yeah, uh, the offshore patrol vessels, there are six units. Uh, command and control equipment of the, uh, Philippine Navy, uh, two lots. A landing, two landing docks of the Philippine Navy, and the shore-based anti-ship missile systems, three batteries.
So that's in addition to the uh, BrahMos that uh, have been delivered already.
Or payment, payment for the what has been delivered already?
Uh, the, the, tho- those are continuations of the project, Your Honor.
Continuing. So M Y C A, okay.
Binira naman ni Secretary Gibo Teodoro ang isa pang makakaliwang kongresista sa panahon ng budget hearing ng Departamento ng Depensa sa Kamara.
With the Philippines potentially, no, becoming a pawn sa power struggle ng U S at China, ayaw din naman natin yon. O sa adversaries ng U S. Kung yung mga sinasabi niyong interoperable measures ay will threaten lalo, no? Ah, ayaw natin, ah, well, sa, sa bahagi po ng Makabayang, Makabayan Bloc, we would like yung solution sa mga marital disputes should be grounded in diplomacy and peaceful negotiations, no? Alam ko mahirap po 'yon, sinasabi ninyo, no, uh, Secretary, Mister Chair. But um, yung military alliances po na nagpo-provoke ng aggression, ayaw din naman natin 'yon, Mister Chair. So, um, yung proteksyon na kailangan natin, no, uh, yung mga treaties na ginagawa ng gobyerno, uh, hindi sana yung makakaladkad talaga tayo sa mga giyera. Yun naman yung gusto naming sabihin, Mister Chair.
Uh, well noted, Madam Chair. I think that is the same concern. However, we have to point out that the aggressor here is only one actor. As that's why I said uh, China is the greatest disruptor of peace in the uh, West Philippine Sea. They have illegally reclaimed areas. They are claiming uh, areas which is well beyond their jurisdiction. For example, uh, the Sabina uh, Shoal, which is only sixty nautical miles away from Palawan. Uh, yung pagkakaladkad ho sa atin sa gera, eh, anong ini-expect po ng China sa atin kung hindi patatagin ang ating sarili sa katulong ng iba? Eh, kung gawin man natin o it, ah, hindi ito, tutuloy-tuloy sila. Kasi ah, world domination under uh, you know, a new model of international governance ang gusto ng China, which is a guise for their uh, hegemony, no? Their, their dynastic and imperialistic politics. Uh, sa atin po, tinatatag lang po natin ang credible deterrent posture natin. We have no intention of claiming our own nine-dash line in the South China Sea. It's far from it. What we want is our two hundred nautical mile exclusive economic zone, the other areas where we have jurisdiction, to be at for exclusively for the benefit of our citizens, the way we want to do it, the way the Congress wants to do it, without the pressure of China dictating or bear hugging us to deal with them solely.
Laban Pinas.